Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay March 10, 2024. Tayo po ay nasa ika-4 na linggo ng ating 40 araw na paghahanda para sa Pasko ng Pagkabuhay. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa ikalawang aklat ng Kronika, chapter 36, verses 14 to 16 and verses 19 to 23. Noong mga araw na iyon, sumama nang sumama ang mga pinuno ng Huda, ang mga saserdote at ang mamamayan. Nakigaya sila sa nakaririmarim na gawain ng ibang bansa. Pati bahay ng Panginoon na itinalaga niya sa Jerusalem ay kanilang itinakwil. Gayunman, dahil sa habag ng Panginoon sa kanila at sa pagmamalasakit sa kanyang templo, lagi niyang pinadadalan sila ng mga sugo. Ngunit hinahamak lamang nila ang mga ito at ang mga propeta at pinagtatawanan sa anumang sabihin. Kaya umabot na sa sukdulan ng puot ng Panginoon. Sinunog ng mga kalaban nila ang bahay ng Panginoon. Winasak ang muog ng Jerusalem at ang malalaking gusali. Ang mahalagang ari-arian doon ay tinupok din. Ano pat ang lahat ay iniwan nilang wasak. Ang nagligtas sa patalim ay dinala nilang bihag sa Babylonia. Do'y inalipin sila ng hari at ng kanyang mga anak hanggang ang Babylonia ay masakop ng Persia. Sa gayon, natupad ang hula ni Jeremias na ang lupa'y nakapamahinga sa loob ng 70 taong singkad. Upang matupad ang salita niyang ito sa pamamagitan ni Jeremias, pinukaw ng Panginoon ang kalooban ni Ciro, hari ng Persia. Noong unang taon ng kanyang paghahari, nagpalabas ang haring ito ng isang pahayag sa buong kaharian na ganito ang isinasaad. Ito ang pahayag ni Haring Ciro ng Persia. Ipinaubaya sa akin ng Panginoon, Diyos ng kalangitan, ang lahat ng kaharian sa daigdig at inutusan niya akong magtayo para sa kanya ng templo sa Jerusalem, ng Huda. Kaya ang sino man sa inyo na kabilang sa kanyang bayan ay pinahintulutan kong pumunta sa Jerusalem. Samahan nawa siya ng Panginoon, ang kanyang Diyos.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Nasa ika-4 na linggo tayo ng Kwaresma o tinatawag nating linggo ng Letare. Ang Letare naman ay isang salitang Latin na sa wikang Ingles, ang ibig sabihin ay rejoice o rejoicing. At ang panahong ito, ang ika-4 na linggo ay nag-aanyaya sa buong simbahan, sa ating lahat na magalak. Bagamat tayo po ay nagtitika, lahat tayo ay gumagawa ng mga sakripisyo sa panahong ito, pero hinihiling sa atin na maging masaya, magalak. Hindi lang tayo basta magsakripisyo, pahihirapan yung ating mga sarili at malulungkot tayo, kundi ito yung paanyaya na malapit na, kaya dapat na tayo mabuhayan ng loob, no, magsaya tayo. At ito yung paalala sa atin ngayon, no, sa pagdiriwang natin ng Laetare Sunday o Linggo ng Letare. At sa ating pong unang pagbasa, narinig natin po ang isa ulit na kwento kung bakit po naghirap, kung bakit nasakop itong bayang ito, no, na sa bayan ng Huda, itong mga Israelita pa rin naman ito, no? Pero itong bayan ng Huda, dahil nga sa sinabi dito, no, sa pahayag ay pasama o sumama ng sumama ang kanilang mga ugali, lalong-lalo na sa mga pinuno, no, ng Huda. Kung kaya pinahintulot at hinayaan ng Panginoon na masakop sila ulit ng Babylonia, tapos yung Babylonia naman ay masakop ng Persia. So ganito yung kasaysayan, no, kung bakit naghirap o kung bakit naghihirap itong bayang ito. Dahil nga sa kanilang patuloy na pagtalikod sa kanilang pong pakikipagtipan sa Panginoon. Ang Diyos ay tapat sa kanila, pero itong mga bayang ito ay lagi pong tumatalikod sa Panginoon. Sa paglipas, no, ng mga panahon, sa paglipas, pagpapalit ng mga bagong henerasyon, lagi pong ganito yung nagiging kwento. Kaya napakahalaga po, no, na talagang tayo habang tumatanda ay naipapasa natin dapat yung pananampalataya, naipapasa natin yung mga aral na magkaroon tayo ng takot sa Diyos, mga aral na sumunod tayo sa tuntunin niya, mga aral na magiging pinakapundasyon ng buhay ng isang tao. Ngayon, kung mapapaisip din kayo, no, bakit nga ba tayo naghihirap? Bakit tayo ganito? Sa bansa na lang natin, halimbawa, no, sa bansang Pilipinas, bakit patuloy ang dumadami ang mga sinasabing mahihirap? Bakit ganon, no? Pero dahil nga, Pinababayaan ba tayo ng Diyos? Hindi naman. Kundi hinahayaan niya tayo. Ito ay mga desisyon natin, bunga ng mga hindi natin pinagdasalan, no, sa pagpili na nga lang po ng mga maglilingkod, mga magiging pinuno ng ating bayan, no, laging hiwalay ang Diyos sa ating desisyon. Kung kaya, kung ano yung nangyayari sa atin ngayon, eh, kumbaga, deserve natin dahil tayo ang may desisyon niyan, tayo ang may gawa niyan. Pero ang Diyos, ang paanyaya lagi sa atin, kung ma-realize natin na nagkamali tayo, eh, humingi tayo ng tawad at huwag na nating ulitin. Yun nga lang, sadyang napakalaki po ng ating kapabayaan. Hindi tayo, lagi tayong binibigyan ng pagkakataon na sa susunod na pagpili, ito na naman tayo, mabubulag na naman tayo sa mga maling pamamaraan, matutukso na naman tayong magpabayad, matutukso na naman tayo. Yung bang, pinipili natin ba mga magiging pinuno ng ating bayan, unang-una ay may pagkilala sa Diyos o sila mismo ang maghihikayat sa tao na huwag tayong sumunod sa Diyos. Yun yung kailangan natin mas masuri. Sana po sa ika-4 na linggong ito ng Kwaresma, mas magkaroon tayo ng pag-asa at ang pag-asang ito ang magdadala sa atin sa isang kagalakan, sa isang masaya na paghihintay sa pagdiriwang natin ng Pasko ng Pagkabuhay. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po.